Itinayo ang may kabuuang 15 teknolohiya sa 2024 Annual Launch of Knowledge Products for Adaptation and Commercialization o ALOK na hino-host ng Central Luzon State University (CLSU) sa pamamagitan ng Agriculture and Food Technology Business Incubator nito sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ang ALOK ay nagsisilbing plataporma para sa inobasyon, pakikipagtulungan at pag-unlad sa pamamagitan ng pagpapatibay ng isang dynamic ecosystem para sa pagsusulong ng mga gawaing pang-agrikultura at entrepreneurial sa Pilipinas. Ang Central Luzon Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development Consortium Director at CLSU Vice President for Research and Extension Edgar Orden ay binigyang diin ang mahalagang papel ng komersyalisasyon sa paghimok ng pagbuo ng mga makabagong produkto at hinimok ang lahat na magkaroon ng kamalayan at upang maakit ang mga potensyal na mamumuhunan upang suportahan ang mga ito na isang malikhaing pakikipagsapalaran. Kasama sa Pitch Agri-Based Inventions ang 9 na teknolohiya sa food cluster at 6 na non-food cluster na binubuo ng consortium member institution ng Regional Agri-Aqua Innovation System Enhancement o RAISE Program, Batch 2 ng Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development ng Department of Science and Technology. Kabilang sa food cluster ang Agribot Sweet Tamarind Ice Cream, proseso ng paggawa ng magaspang na puff pastry with rabbit filling, komposisyon ng rabbit can meatloaf, paraan ng paghahanda ng instant mushroom noodles, tibig leaf extra base meat tenderizer, cardeli, proseso ng paggawa ng talong lufa longganisa, paraan ng paghahanda ng mushroom bulgogi at komposisyon ng Nutri-Chips mula sa mushroom seaweeds at dahon ng malunggay. Samantala, ang mga pitch technology sa ilalim ng non-food cluster ay ang mechanized bamboo stick polisher, paraan ng paggawa ng multi-nutrients slick block bilang feed supplement para sa mga ruminant production, field testing at komersyalisasyon ng button, mechanical na cacao sheller na may mekanismo ng panakip, multi-purpose seller at multi-crop. Itinampok din sa programa ang open forum kung saan ang mga judge ay nagbabahagi ng kanilang mga obserbasyon at paalala para sa pagpapabuti ng mga pitch ng mga nagtatanghal.
Isa sa mga hurado ay si Department of Trade and Industry (DTI) Provincial Director Richard Simangan na pinuri ang mga presenter partikular sa pagtukoy ng kanilang inaasahang merkado at ang halaga ng produksyon bilang batayan ng mga cooperator at iba pang potensyal na adopters. Bilang resulta ng programa, nagpahayag ng interes ang mga cooperator tulad nina Amante Esguerra ng Citrus Alley at Sheila Melissa Maniego ng Biline sa Mechanized Bamboo Stick Polisher ng President Ramon Magsaysay State University. Sa programa, si Gela Patria Abelia ng CLSU ang lumabas bilang First Best Presenter. Sinundan ni Mariel Gamboa ng Bulacan Agricultural State College sa second place, habang si Maria Luz Gabata ng Aurora State College of Technology at Christine Pascual ng Philippine Rice Research Institute ay nagbahagi ng third place. Ang 2024 Alok na may temang Translating AANR Innovation to Viable Enterprises ay isang inisyatiba sa ilalim ng RAISE Program sa Central Luzon ng PCAARRD. Ito ang unang pitching activity na isinagawa sa pitong kalahok na rehiyon.